Oh no!
May pa-surprise na naman nga yung sister ko. Di alam ng family namin na uwi siya. Bago kami mag-dinner, dumaan muna kami ng Lux Duty Free. Ito yung duty free malapit sa M O A. Wala lang, window shopping lang kami, charot. Siyempre, tuki-tuki lang kami, no? After na pumunta na kami ng Macapagal sa may seaside. Diyos ko, kami pa yung nautusang mamalengke. Napakadaming pagpipilian ng mga seafoods dito. Mga shells, crab, shrimp, fish. Tignan niyo yung mga crab, gumagalaw pa talaga. Dinampot ko pa talaga pag naipit ka niyan. Ayaw nga gumalaw sa akin, kaya sabi ko, ate, ikaw na lang magpakita na gumagalaw. Ayaw magpasikat sa akin, sabi siguro niya, kakainin mo lang ako. O di ba ginawang artista yung crab, nagpa-picture pa. Anong ginagawa niyong tatlo dyan? Namamalengke ba kayo? Nagpapa-picture lang, charot. Tapos na nga kami sa mga shell at dito naman kami sa mga isda. Gusto daw kasi nila ng sinigang kaya humanap kami ng salmon. Gutom na nga ako at gusto ko nang kainin ng hilaw, charot. Bumili na nga rin kami ng pusit para pang calamares. Tapos hipon. Shoutout kay kuya, hindi ko alam pangalan niya, isama ko daw siya sa vlog ko. Pero hindi naman niya tinanong kung ano account ko. Paano niya malalaman na shoutout ko siya, charot. Nandito na nga pala kami sa section ng mga shells. Bibili kasi kami ng tahong at talaba. Bibili o magpapapicture, charot. O, eto pa isa, ano ginagawa mo sis, charot? Amuyin mo yung kamay mo sis, ang bango. After nga namin mamalengke, pinaluto na namin yung mga pinalengke namin sa Trinity. Every time na dito kami kumakain, dito kami nagpapaluto. Subok na kasi namin dito na masarap. Yung mga natry na kasi kaming iba dito, hindi masarap tapos napakamahal pa. Yung crab at shrimp, pinabuttered garlic namin. Yan yung pinaka-favorite namin ipaluto dito. Tsaka yung buttered oyster at talaba. Tapos ito yung calamares. Habang nag-voice over nga ako at naglalaway na naman ako dito. Tapos yung isang kilong tahong, pinalagyan namin ng sabaw. Yung salmon belly, sinigang sa miso. Tapos yung talaba, buttered at saka steam. Ito nga yung steam na talaba. Nahanap ko nga yung buttered, tinago nila, hindi nila ako binigyan. Ang sarap din itong steam, manamis-namis. Mas masarap kung isasawsaw mo siya sa suka, kaya kumuha ulit ako. Kasi yung una, hindi ko na isawsaw. Sige lang, kain lang ng kain. Paunahan ma-high blood, sino mauuna? Charot. Tingin ko yung kapatid ko ang mauunang ma-high blood dito dahil siya ang magbabayad. Charot. Si Zane tapos na, hindi pa ako nakakakain. Diyos ko, nagagalap pa ako nitong buttered talaba. Tinago ni Kosing high blood. Buti nakaabot pa ako ng isa, favorite ko din kasi to. Sabi ko, ma-high blood ka. Sabi niya, okay lang daw, may card naman siya. Maisasalba ba ng card mo ang buhay mo, charot? At nabubulol-bulol na nga ako. Sa mga oras nga nito, ay nahihilo na ako sa kabusugan. Hindi ko na rin masabi kung sa kabusugan ba or sa ka-high bloodan. Pero low blood ako, hindi ko lang alam kung na high blood na talaga ako sa mga pinagkakain ko. Mag-boyfriend-girlfriend pa lang nga kami ni Habi, kumakain na kami dito. Kaya wag na kayong magtaka bakit siya tumaba. Payat lang talaga kami dati. Hindi halata pero totoo, charot. Kaya sa mga nakakakilala kay Habi, tulungan niyo akong patunayan to, charot. Kung may natitira kayong picture niya nung payat siya, paki-comment. Ito din, nung dalaga, napakapayat. Pero mas maganda yung katawan niya ngayon kasi sexy siya.
Oy, ba't gumaganon-ganon pa? Huwag kayo magulo, kinakaral ko pa tong hipon. After kumain, nahilo na ang lahat. Muntik na namin maubos.